Ayun oh, dahil umulan kagabi mga kalodi, nakita nating tumulo yung yero natin kaya nagpunta agad tayo dito sa bilihan ng hardware dito sa tabi ng Chowking, Calasiao mga kalodi. So ayan oh, Easy Hardware. So yan, dito tayo pumunta mga kalodi dahil bibili tayo ng Vulcaseal. Itong bibili nating Vulcaseal ay, so ayan, yung repack lang, bali 70 yan mga kalodi. Dahil tatapalan natin yung nakita nating tumutulo kagabi. Dahil may tumulong ilang piraso na pinaglagyan ng tit screw. So ayan, binayaran na natin yung Vulcaseal. So ayan oh, Vulcaseal. So tara mga kalodi, samahan nyo ako, punta tayo sa taas ng bubong at bubulkasil tayo ngayon. Kasi medyo madilim na naman ang langit. Papalapit na naman ng ulan. So bali <clears throat> pag umulan ngayon mga kalodi ay pangalawang ulan na sa amin. So kaya nagmamadali tayong umuwi dahil baka abutan tayo ng ulan, hindi na dumikit tong Vulcaseal na nabili natin. So ayan, so na-video ko pala yung simento. <laughs> So ayan, tatawid tayo mga kalodi dahil nandito tayo sa tapat ng Jollibee saka sa Chowking. So ayan, dito tayo sa gilid dadaan. Dadaan tayo dito kasi medyo walang sasakyan. So ayan oh, sarap naman ng Chicken Joy na yan. <laughs> Ang dami, ang lalaki. <laughs> Kung ganun sana karami yung ano. So yan yung langit mga kalodi oh. Malakas na yung hangin tapos madilim na yung langit kaya uuwi na tayo. So pagdating ko pala sa bahay mga kalodi, agad kong tinignan yung tapat ng tumutulo mga kalodi para tandaan natin, bilangin natin kung ilang pako yung tits ko yung tapat niya, saka tayo pumunta sa taas. Dahil pag hindi mo tinignan ay hindi mo makikita sa taas kung ano yun yung <laughs> tumutulo, kaya ang mas mainam ay lagyan natin lahat. So dito tayo akyat sa harap ng terrace mga kalodi. May nag-iwan tayo ng kunting siwang dito para dito yung akyatan natin. So ito yung bubong ng bahay natin mga kalodi oh. Yun oh, tanaw na tanaw yung ano dito, mga kabahayan. So yan oh. Yan, lapag natin tapos akyat na tayo.
Oh, Vulcaseal, hawak ko na naman yung Vulcaseal mga kalodi. <laughs> Dahil wala tayong ano, kagatin na lang natin yung Vulcaseal para mabuksan. So isang kamay lang gamit natin ulit kasi hawak natin yung cellphone, magbibideo tayo. So yan, lalagyan na lang natin lahat yung mga set screw na ito para sigurado na na walang tumutulo sa loob. Ano na lang natin, dasigin na lang natin. <laughs> Sa Pangasinan dasigin, yung ano ba sa Tagalog yun, yung lahatin na lang natin yan para malagyan lahat. So yan mga kalodi, tamang lagay lang tayo ng Vulcaseal dito sa yero. Bago pa itong yero namin, kaya lang ang pinagmumulan ng tulo dito yan sa tornilyong yan, yung set screw na tinatawag. Yan yung tinitornilyo. Kaya pag umulan ng malakas, so grabe, mapasok yung tubig dyan mga kalodi. So grabe, grabe pala dito sa taas. So kitang kita natin yung mga bubong ng kapitbahay natin mga kalodi. So yun, oh, ang lalayo, ang lalaking bahay. Oh yan, oh. Ganda dito sa lugar namin kasi ang dami namin katabi. So ayan, oh, mayroon pang sarap buhay doon, oh. <laughs> Si Busching. <laughs> Sarap buhay. Nasa sa balcony nila. So ayan mga kalodi, lagyan ulit natin ng ano, Vulcaseal tong ano, yero natin. Ayan, hanggang matapos tayo. So paikutin natin yung video dahil natapos na tayo mga kalodi. So ayan, oh. Ito yung view ng taas ng bubong namin mga kalodi. Pag dire-diretsuhan mo yan, yan, malalabas ka ng Ermita hanggang doon, papunta ka na ng kanto, dyan yung papuntang kanto. Sa kabilang ilog naman yan mga kalodi, sa Lasip Grande. So yun naman yung mga palaisdaan. So hanggang dito na lang video natin mga kalodi. Maraming salamat sa panonood.